Yan ang mga manok.
Diyan manok.
Ano ba yan?
Hornbill nga.
Hornbill.
Ay, marami kang bill tapos horn.
Bill ng ano?
Bill-bill mo. Ano yun?
Ay, siya sa taas. Oh. Ano kaya yan?
Philippine Eagle.
Saan? Ah, ito yung Philippine Eagle na. Yung kanina, ano pa yun?
Si Eagle.
Si Eagle. Tumilingon siya sa atin. Tus. Ano, tingin niya sa atin, oh.
Hindi ko makita.
Ayan, tinitingnan ka, Tus.
Gabi. Baka. Bar.
Sama ng tingin niya sa'yo, Tus, oh. Ang angas, oh.
Hindi na angas. Paalis na.
Asa tayo, maangas siya, eh, no? Basahin mo ang history ni Philippine Eagle, Tus.
Girly, the majestic Philippine eagle display illegally in Talakag, Bukidnon on October 1980.
Bakit ayaw mo na? Ang tanda niya na pala, no?
Sobrang,
1982. 18.
sobrang tagal.
Tapos, 25.
Ah! Ha?
Ano na siya? 43 years old na siya, boy. Pero hindi natin alam kung yung 1982, noon lang siya nabuhay. Malamang medyo matagal na rin siya noon kasi nahuli lang daw siya nung 1982, no? Nahuli siya ng 1982, hindi natin alam kung ilang taon na siya noon nabubuhay. So baka mga 50 years old na siguro yung ano na yun. Eagle na yun. Tingin mo, Tos. Tingin mo ilang taon na yung eagle na yun.
Hindi ko alam.
Tingin mo lang, tansya mo lang.
Parang ganito siya kalaki, no?
O ilang taon na siya? Sa tingin mo?
9.
<laughs> 9.
Paano ulit tawag doon? Sa mga... Yun?
Lily. Water lily.
Tagalog.
Tubig, ano lily?
Tubig lily.
Tubig lily. Ito yun pala.
Mga wild animals. Ha?
Ito. Pink, pig, ano, Pinsker's Hawk Eagle. Nisatis piscari.
Banog.
<laughs> Ano?
Banog na naman.
Ito, ganda to sa.
Alam ko, ayan din, oh.
Ayun, oh, owl to, so. Ganda ng owl, oh.
Ano? Bye-bye.
Beautiful.
Gray-headed fish?
Fish daw yan.
Fish?
Ito yan, oh. Gray yung head niya.
Gray.
Ito, ang ganda to sa kulay.
Mga tigre. Ay, mga tigre, ahas.
Wala mga ata ng tigre dito.
Ba, ano yun? Meron.
Unggoy. Ikaw yan eh.
Kahit!
Philippine Serpent Eagle. Ang laki.
Angas ng mata oh.
Wow! Ang angas! Wow!
Ito ang ano to?
Ano?
Crocodile.
Crocodilus.
Crocodylus mindorensis. Cute din ito to, so tinan mo.
Ano yun? Ano mukha?
Angas ng ano niya, buhok niya. Para nakalong back.
Paano to?
Pakaahas na yan. Ay, croc. Ito, ahas to, so. Yan oh.
Oo nga, no, ang laki.
Ito, mga ahas din pala to, oh.
Saan?
Ayan oh. May puti oh.
Oo nga, no. Ay, no, dalawa sila.
Magkakulay, no.
Tapos ay, no, dilaw.
Tos, tinan mo to, Tos.
Uy, busa, oh. Palawan bearcat. Ahas! Parang
Laki niyan. Ano pangalan?
Bubo Philip. Di ko alam.
Philippensis.
Ah, Philippensis. Okay.
Ayan oh. Bubo Philippensis.
Paano?
Angas ang itsura nila to, so.
Ano, anong dada? Ay, no, kita mo yan pa? Yung nasa loob.
Oo.
Gumanon siya, oh. Pa.
Hmm.
Awan si Dada. Tumungin talaga sa akin eh. Dada! Da! Kita pa yung itlog eh. Ang laki ng bayag!